Hi! Mamidawkuripot here. Oh, look what I am going to do. Ito na. Gagawa ako ng lumpiang Shanghai. You wouldn't believe this, promise. Pero ito ay <laughs> nabili ko pa ng 2022 kay Jerry Angeles. Basta yon. Kausuhan ng mga online-online na food. Ito ay Jollibee giniling. Nagawa ko, 2 kilo to before eh. Yung 1 kilo, nagawa ko na siyang sandwich. Hindi naman talaga totally Jollibee yung lasa niya, pero malasa. And then, natabunan na siya na natabunan, ganyan-ganyan. Hanggang sa inuubos ko yung laman ng freezer, eh meron akong ganito. Meron akong celery na chop-chop, everything, at saka itong red. Pag hagilap ko sa freezer, I saw this. Sabi ko, parang ito yung Jollibee na giniling na binili ko before. Which is ito nga, kaya timplado na yun. Makikita nyo ba yun? Meron na siyang black-black doon. May soy sauce. Pero masarap siya. <laughs> Gagawin ko na lang siyang lumpiang Shanghai. Or, pwede rin siguro, meron akong molo wrapper sa freezer. Siguro mga 2 buwan na rin yun. Yung iba, ipipinsek ko na lang siya. Pinsek prito, ang tawag doon. Ayan. O sige, bye guys! <laughs> Talagang kuripot, no? Kiss you!